Andito po sa ating. Ihatid na po kami. Uwi na po kami mga guys. Ayan po.
Sige, ingat kayo sa pag-uwi.
Ingat na raw po kami mga guys. Yan. Andito po si Commander. Nasa likod ko po. Yan po. Kaway naman tam. Ayan po si
Yun tama, ganun din.
Kuya Benji. Yan po. Uwi na po kami mga guys. Maraming salamat po.
Ingat sa pag-drive, ah.
Opo. Yan po.
Sa... Sila Jabela ata, gising pa eh.
Yan.
Uwi na kayo, te?
Maraming salamat po sa inyong lahat. Happy New Year po.
Happy New Year!
Bye-bye. Kita niyo mga guys, oh. Hating gabi na, mayroon pa pong ano,
Ah, kita niyo naman po. Di ba?
May bibili pa ng
nagbubili ng
Dalawa.
Red Horse, madaling araw na.
Red Horse.
Dalawang case.
Madaling araw.
Yung isa kalahat.
Ayan po. Kaso nga lang mga guys, hindi ko na kayang uminom dahil uwi na po kami.
Isa't kalahati ba?
Bahala na po sila dyan mga guys. Bye-bye po.
Sige, ingat.
Ingat!
Kayo.
Paalam!
Paalam. Vlogger.
Boss ka nga is back again.
Ayan naman guys. Kagaling namin sa New Year kina Ate Ting. Kita niyo naman ng guys, may nadaanan po kami. Ano? <laughs> Susunod po ako. Pero may nadadaanan po kami ano. Magandang ano. Yan, kita niyo naman ano. Diba? Yan mga guys. Ang ganda oh. Kita mo nun. Ayan, diba mga guys. Ang ganda. Wow. Lupit. Diba mga guys. Nadap napadaan na po kami dito mga guys. Naamis lang po ako sa ano. O, kita mo, highway po dito mga guys. Ayan po. Kaso, kukunti lang po yung dumadaan dito. Kasi hindi po siya ano, yung parang ano lang yung may tawag doon mga guys, bahala na po. Kayo mag-isip. Yung parang ano ba, yung shortcut pala. Shortcut mga guys. Kasi ano po sa kabila yung National Highway. Pero di ba, oh, ang ganda. Ah, wow. Yan, oh, yun, si, kukunti lang dumadaan dito mga guys. Yeah. Okay mga guys, bye-bye, paalam. Babus!